Dito muna ako magtambay at magka video-video kasi may inaantay ako dito. Mahirap naman. Hindi ko siya antayin kasi customer yun. May bibilhin siya. Kaya ito muna, kuha muna tayo ng video. So, lumipat muna ako dito sa kabilang side kasi wala pa yung inaantay ko. Kuha-kuha din muna tayo ng video. Nakakatuwa din naman, marami kang nakikita. So sana naman pumunta na dito yung inaantay ko kasi maya ng konti, uuwi na ako. So ano lang naman yung order niya sa akin, yung mixed veggies. So dito inaantay ko na din siya. So 25 minutes na yung pag-aantay ko. So inuurasan ko para malaman ko kung talaga pupunta siya, kung hindi. Kasi kung hindi siya pupunta, uuwi na lang ako. <laughs> Ibig sabihin na Indian pa ako, kumbaga. <laughs> So okay lang. So dito naman ulit ako sa kabila. Sa dulong-dulo na ako para makita ko naman yung kabilang side ng spiral stair. So yan, nandun ako kanina sa kabila. Doon, patawid doon, nandun ako. Doon ko siya nandun. Ngayon, dito naman sa kabila. So guys, wala pa rin yung inaantay ko. Almost 1 hour na ako dito. Siguro baka hindi na darating yun. Kaya mas mabuti pa siguro maglakad-lakad na lang ako kasi kung nandito yun, magte-text ako nasaan na ako. Kaya kung hindi talaga, uwi na ako kasi anong oras na. So dito ulit guys, malapit na ito palabas. Inantay ko ulit siya. Dito mga 1 hour and 20 minutes na ako. Wala talaga. So ibig sabihin, Indian talaga ako. <laughs> Shout out pala sa kaibigan ko na hindi sumipot. Pero okay lang, ganun talaga buhay. So yun guys, hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo sa aking video. Bye for now. God